Ayan po mga kalingap, welcome back ulit po sa ating YouTube channel. Siyempre, Boy Tabang, ano, isang uh, deputy po dito sa Samar Landing Pad. Ngayon, yung araw na pinaka uh, malungkot, no, mga kalingap. Kasi ito na po yung oras na babalik na po sila Kuya Val, Ate Edna at yung mga kasamahan po nila doon po pabalik ng Daet. So, time check po mga kalingap, six oh three ng hapon na po. So ngayon ay nag-iimpake na po sila. So ayan, pakita ko po sa inyo yung mga kaganapan ngayon.
Tabang.
Po mga kalingap, dito si Brother Paas. Brother Paas, uwi na kayo.
Yes. Oo nga, God bless.
Oo.
Salamat sa inyong pag-asikaso.
Ay, syempre.
Mabuhay kayo.
Ayan. Meron pa bang uh, chance na makabalik si Brother Paas ng Samar Landing Pad?
If God's will, kahit ako lang.
<laughs> Wow.
Oo, kasi only God's will lang tayo nakadepende kung ako'y mabubuhay pa.
<laughs> Ayan. Ayan. Sige, pakalam.
Kaya kita mo naman, medyo mahina pakiramdam natin.
Uh, uh, uh.
Pero God's willing, babalik talaga ako pag may time.
Yes. Ayan. Thank you po.
Salamat sa inyo, pagpalain kayo ng Panginoon.
Yeah, thank you po. Thank you.
At allow me to pray, ano?
Uh.
Father God, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, I ask for prayer sa buhay po ni Boy Tabang. Bless her, bless his channel, Lord. Bless mo ang kanilang landing pad. Loobin mo po na dala, dalalin sila ng mga viewer, subscriber, Lord. At patuloy na ang pagdami ng views nila ay maging lalong mababa sila sa kanilang paglilingkod sa mga sang, sangkatauhan dito sa Catarman Samar. Ingatan mo sila, gabayan, maranasan nila ang pabor na galing sa iyo at pabor ng tao. Dalangin ko, bigyan mo sila ng kalusugan ng kanilang mga katawan, mailayo sila sa mga sakit karamdaman. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen po. Thank you, Brother Paas. God bless po.
Thank you rin.
Ayan. Ito po si Kalinga po si. Kalinga po si. Ayan. Uwi na po sila. Ayan sila. Kalinga po sila. Siyempre, ito na po. Nagpaka-impake na po sila Ate Catherine. Hello, ba, ba uwi na kayo?
You bet in the pick up.
Wow.
Salamat talaga no sa sa magandang pagtanggap sa amin at sa pag-alaga sa amin.
Ah, ah, siyempre. Hmm.
Talaga lagi kaming busog.
Yes. Yeah.
At ah, Masaya ako na ganiya, ganito kayo mag-entertain sa mga kasamahan.
Ah. Ah, syempre. Yeah.
At uh, suporta na lang natin si Boy Tabang, no? Suportahan na lang natin.
Thank you, thank you po, Ate Kat.
At para po na maraming views.
Mm.
Ayan.
Ayan na, dating.
Maraming salamat po.
Ayan, nandito si Kalingap uh, Gilbert.
Oh, ayun po mga kalingap.
Syempre, yung kanyang may bahay. Mm.
Shout out ano, ah, uh, ma-miss ko talaga dito sa lugar na to yung mga yung mga lugar na napuntahan namin na ngayon lang namin talaga napuntahan.
Mm. Mm.
Nang mamimiss ko yun.
Yes. Mm.
Tapos syempre, mamiss natin dito yung yung sobrang yung yung ano namin, ano sa amin pagtanggap sa amin talagang naandun talaga yung pag-aalaga, pagkain, yun.
Mm. Mm. Mm.
Tapos hindi kami hindi kami na-stress sa trabaho talaga talaga.
Yes. Mm.
Bilib ako talaga sa inyo talaga sana yun talaga.
Thank you po, thank you.
Shout out sa ka, ang mga kalingap, suportahan po natin Boy Tabang.
Ayan, thank you, thank you po. Siyempre, dito po yung may bahay ni Kuya Gilbert.
Ah, napakaganda po, masaya at lalong-lalo na alagang talaga po kami dito.
Mm. Siyempre.
Nakapagbakasyon ng wala sa oras. I mean, nakapagbakasyon ng libre.
Yes.
Ah, libre.
Yes. Mm.
Yan, grabe kumakain na lang kami dito.
True Kalingap.
<laughs> Hindi na wala, oo, pinagsisilbihan.
<laughs> Wala na. Siyempre talaga, kapag nandito po kayo, wala kayong aasahan na gagawin niyo po, kape po yung gagawa, no?
Galing.
Ayan.
Kakaiba ito, kakaiba.
Mm. Thank you, thank you so much po, no? Ingat po kayo sa, ingat po kayo sa biyahe, kuya.
Okay, sige. Thank you, thank you.
Thank you, thank you po. Mm. Thank you po. Ayan. So, ayan. Naka-ready na po sila, Kuya Val. Siyempre, nandito na po yung bago po sila umalis, ay kakain po muna sila. Ayan. Dito po si Kalingap Nick, yung ambassador po ng Davao. Kain po muna sila Ate Edna. Ayan. Si Kuya J P. Ayan. Tapos yung uh, B S M Angels, na si Kuya Jay Murillo, ang ambassador po ng Gumaca. Mhm. Paano yan? Uwi ka na, kuya.
Goodbye, Philippines.
<laughs> Ayan.
Ingat kayo dito.
Ah, thank you, thank you. Ayan.
Pagkala, pagdating namin doon, balik naman kami agad.
<laughs> Ayan. So, sige, iba po'y kumakain pa po muna, no? Ayan. So, yung iba po, nandito po sa uh, labas. So, nakakalungkot po mga kalingap, ano? Ayan. So, sobrang saya po na kahit papaano, no? Na kami po yung gumagalaw ng mga scouter, deputy dito sa landing pad. Siyempre, obligasyon po talaga namin yun, kano? So, uh, nakikita nyo naman po yung, uh, or maririnig nyo naman po sa kanila kung gaano po namin sila inalagaan dito po sa Samar Landing Pad, ano? Ayan. Ay, Mister J, ano yung masasabi mo sa Samar Landing Pad? Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko lang ay maganda. Um, sa apat na landing pad, I think ito ang ah, talagang ano kami, kumbaga, tawag nito?
Alaga, kung baga.
Ah, hindi naman sa alaga, kumbaga, Yung sabi nga ni Kuya, maganda yung ano kasi hindi ka magulo, yung pag sa C R, sa mga ano.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Pero lahat naman ng mga landing pad, ano, um, maganda din, oo.
Ah.
Ah, talagang may times lang talaga na hindi natin maasahan, di ba? Kung walang kuryente, kung walang tubig.
Oo. Oo, syempre.
Dito kasi eh, kahit, kahit anong ano, kung walang tubig, may meron at meron talagang ano pa din.
Mm, mm, meron.
So maganda at ah, salamat din sa inyo sa pag-welcome, sa pag-asikaso sa sa amin.
Ayan. Mm.
Oo. At yun nga, magbalik-balik pa din kami. Kasama namin sila Kuya Val.
Wow, thank you. Sa mga ah,
Baka sa susunod na balik, kasama na si Kalingap.
wow, yun nga yung hinihintay namin ano.
Oo.
Sa mga napuntahan nyo dito sa Samar, ano yung pinaka nagustuhan mong lugar?
Ah, yung ano, yung sa Blue Lagoon.
Blue Lagoon, ah, yes.
At meron tayong <laughs> kuha doon na drone shot.
Kaya, kaya nga eh.
Kaya may ano yan, ah, remembrance ko yun sa aking pagpunta dito sa Samar.
Wow. Yan. Thank you, Mister J.
Salamat ha, salamat. Uh, support, support natin.
Ingat po kayo. Thank you po. Thank you. Yan, this is Kuya Larry. Yan. Siyempre si Kuya Kens, interviewin natin. Oy, geng geng. Oh. Ayan, ano mo yung masasabi mo dito sa Samar Landing Pad, Kuya Kens?
Ay, grabe. Grabing experience po mga kalingap.
Oo.
Tsaka yung mga naka ano dito, mga nakatoka, ambassador, deputy, scouter. Sobrang napaka ano po nila asikaso mga kalingap. Hindi po kami pinabayaan. Ano, nagdagdag na naman oh.
<laughs> Ah.
And salamat po sa mga sumuporta din ng mga sponsor nila.
Hmm. Thank you, thank you.
Ayan, thank you so much. Ayan, sana makabalik ulit.
Ayan. Ayan, thank you, Kuya Kens.
Bye!
Thank you. So, yan, nandito si Kuya. Anong pangalan ng channel mo, Kuya?
Ah, Kalingap Sir T V.
Ay, ayan, si Kalinga Per. Ayan, ano yung masasabi mo sa Samar Landing Pad, Kuya?
Ah, maganda po at saka ano po kami, ah, asikaso masikaso po.
Ayan, thank you.
Mababait po yung mga nasa landing pad po ah, sa ano, ah, Catarman Samar po.
Thank you.
Sana makabalik, makabalik na kami dito ulit.
Ah, ayan. Ah, syempre.
Maraming pong salamat sa serbisyo.
Thank you po. Okay, thank you. Ayan, nandito si Kuya Tupper. Ayan, Dai.
Ayun, ayun, ayun.
Ayan. Ayan, uwi na kayo. Paano yan?
Oo nga eh. Mamimiss namin kayo.
<laughs> Hindi, ano yung masasabi mo sa Samar Landing Pad?
Yun, ah, masasabi ko sa Samar Landing Pad is napakaganda po, napakaaliwalas, napakalinis.
Mm.
Dalawa ang C R, hindi kami nag-aagawan.
Yes.
At uh, syempre, naging masaya kami dito sa Samar Landing Pad.
Mm.
Bro, nasan yung container doon na dalawa?
And syempre, mamimiss po natin ang Team Waraynon.
Mm.
Uh, si Boy Tabang, Joey the Great, uh, Yansky T V, Baby Mix Vlog, saka si Ate Edna Condor, yan.
Vlog.
Mamimiss po namin sila. At uh, sobra po talaga napakainit ng pagtanggap nila sa amin dito sa Samar Landing Pad.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Mga kalingap, suportahan po natin ang uh, Team Waraynon.
Yes.
Yan, uh, Boy Tabang.
Thank you.
Yan, mga kalingap, maraming maraming salamat po.
Ayan. Thank you, thank you. Siyempre, nandito rin po si Kuya Mels. Ayan, Kuya Mels. Uwi na pala kayo eh.
Oy, oo nga. ah, maraming maraming salamat sa pagtanggap niyo sa amin dito, sa mainit na pagtanggap niyo sa amin.
<laughs> Nakakalungkot naman. Oo.
Wala akong masabi. Ah, lahat ah, Organize. Yan, maganda yung mga naging programa. Ah, at siyempre, ah, mga kalingap, huwag niyo pong kakalimutan na suportahan si Boy Tabang, sampu ng kanyang mga kasama, lalong-lalo na si Ambassador Joey the Great.
Yeah.
Lahat po ng Team Waraynon, suportahan po natin dahil dito po sa lugar nila, sa nakikita ko, sa napuntahan namin, marami po silang kailangan tulungan dito. Yan. Kaya suportahan po natin ang ah, Team Waraynon, ang ah, landing pad ng Catarman Samar.
Yeah.
Yan, sa muli po pagbabalik namin, yan, ready na naman kami ulit. Salamat po.
Wow. Thank you, thank you Kuya Mels. Ayan, sana po makabalik kayo ulit, no?
Opo.
Ayan. Ayun po, mga kalingap. Grabe. Nandito si Kuya Mikey. Kuya Mikey, uwi na kayo?
Uwi na kami, bro.
<laughs>
Eh, miss namin kayo. Ay, salamat.
Ayan, hindi, meron na kayo tata- oh, sige.
Salamat, ah, bro, ah, Boy Tabang. Sa ano, napaka sarap na pag-welcome nyo dito sa amin sa Catarman Samar.
Mm.
Walang masabi, halos simula nang dumating kami dito sa Catarman Samar hanggang paalis kami. Ganun pa rin yung ah, pag-welcome nyo sa amin.
Mm. Ayan.
Napakasarap ng araw-araw na pagkain. At syempre, yung bonding nyo sa amin, although ngayon lang tayo nagkasama-sama, parang ah, isang pamilya talaga.
Mm. Mm.
So, mga kalingap, supportahan po natin unang-una si ah, Ambassador ah, Joey the Great.
Wow.
At syempre, yung mga dalawang deputy po natin, si Boy Tabang po at si Ate Edna Kundur. At yung dalawang scouter po, si ah, Kuya Yansky T V at si ah, Baby Mix Vlog po.
Yes. Ayan.
So, salamat, salamat po sa ah, team Catarman Samar Landing Pad sa pag-welcome po dito sa amin.
Ayan.
So, sa mga susunod pa pong ah, pagbalik namin dito siguro, ano po, ah, sana mas marami pa tayong ah, mapuntahan dito sa ah, Samar.
Ay, syempre. Ha. Sa mga uh, sa mga napuntahan mo dito or napuntahan natin sa pagdating nyo, ano yung pinaka nagustuhan mong lugar dito sa Samar?
Salamat, salamat. Unang-una, syempre, pinaka nagustuhan ko itong ano, landing pad, syempre.
Ah.
Kasi dito na yung lahat eh.
Ah.
Pagdating mo pa lang, kahit although pagod tayo, may pagkain na tayong ah, pagsasalu-saluhan.
Ah. Mm. Yes.
Kahit ah, malayo yung biyahe natin, matik na kagad yung pagkain.
Mm. Mm.
Kakalembang na lang si Ambassador.
Ah.
So, ito yung pinakaunang-unang nagustuhan ko dito sa Catarman. At syempre yung Blue Lagoon.
Yes. Blue Lagoon, no?
Napakaganda.
Ayan.
Ah, enjoy kami dun sa mga napunta namin dito sa Samar.
Ayan. Thank you, Kuya.
So, mga kalingap, pasaport din po. Uh, Kalingap Barbie Vlogs po.
Ayan.
Kalingap. Salamat po.
Ayan. Thank you, Kuya. Ingat po kayo. Ingat po kayo.
Good luck sa atin lahat.
Yes. Thank you po.
Bye-bye!
Ayan. So, nagpaka-ready na po. Nandun na po yung mga ibang kagamitan ng mga kasamahan po ni Kuya Bal. Siyempre, nandito rin po yung uh, iba. No? Ilan yung sakay mo dito, Kuya Mel? Ah, sakay dito, Kuya Mel?
Hindi ko pa sure kung ilan pa sila. Kasi medyo maluwag ngayon.
Oo. Ang log-log po nito, no? Uh.
Kasi may bababa ng Bulan Sorsogon.
Ah, may bababa. So, doon kayo sa pick up.
Si Kuya Kenz.
Pick up muna yung iba, tapos pag ah, open na yung pick up, lipat na sa pick up. Kasi may mga iba-ibang mga gamit.
Ah, okay. Ah, okay. So, uwi pala si Kuya Kens.
Oh, wait, ang bulan siya.
Tapos, babalik din siya agad.
Siya magiging ambassador na, pinakaunang ambassador ng mobile landing, ah, mobile ambassador, ah, mobile ambassador na kung saan mag-iikot siya dun sa kanila, sa bulan, para maghanap ng mga beneficiaries natin.
Ah, grabe. Ah. Ah, thank you. Ayan.
Salamat po, salamat.
So,
Tanggalin daw yung tubig.
cut. Then natin. Ito na po mga kalingap. Nakakalungkot, no? Uwi na sila. Actually, one week din po sila dito mga kalingap. Yan. Yung uh, sasakyan po ni Kuya Val nandun. So, nakaready na po yan. So, yan po no mga kalingap, nakakalungkot, nakakasad kasi ah, kahit pa paano nakabanding natin yung mga kasama ni Kuya Val, lalo na si Kuya Val sa Edna. At uh, sana kahit pa paano no, bumalik po sila. Ayan. Bumalik sila. Tapos sa pagbalik po nila, doon na po kami mag-scout. Kaya siguraduhin po namin na mag-scout po kami araw-araw, no? Scout kami araw-araw. Tapos syempre, yung mga scout namin, kung meron kaming pwedeng i-recommenda kay Kuya Val, i-recommenda namin. Ano? So ayan. Dito na po sila. Kumakain pa siguro, no? Ayan. Paalis na po sila. Okay din. Ayan, kumakain pa pa sila Kuya Val. Buksan natin yung ilaw. Kasi madilim. Ayan. So, nakakalungkot din po mga kalingap. Pauwi na po sila, oh. Ayan. Ingat po kayo. Ayan. Ayan. Pauwi na po sila.
Ayun na bro.
Ay, thank you po. Ito po si Kuya Jay.
Shout out po.
Mm.
Yan, Boy Tabang po.
Ayan. Ano yung masasabi niyo po, Kuya Jay, sa mga experience niyo dito sa Samar?
Ano, sobra-sobra.
Mm.
Kumbaga ay ay sa- salamat sa ilang araw.
Mm.
Talagang walang nasasayang na araw yung pagpunta dito.
Mm.
At nakakatuwa. Parang ano, parang kahapon lang, ang bilis ng oras ano.
<laughs> Kaya nga.
Bilis ng oras.
<laughs> Oo.
Yan, tuloy-tuloy lang tayo sa paglingap.
Mm.
At sabi nga natin ano, yung ating ginagawang pagka-charity, kailangan mahal natin. Pag mahal natin ang isang bagay natin ginagawa, hindi tayo mapapagod at hindi tayo magsasawa.
Mm. Yes.
Ayan, magandang hapon mga kalingap.
Ayan. Thank you, thank you so much po. So, ayun na po. Mm, pauwi na po sila.
Okay, diretso. Side mirror, tingin doon, kabila. Bye-bye, Ate Edna. Bye-bye, bye-bye. Ingat kayo, ingat, ingat, ingat po, ingat. Bye-bye po.
Bye-bye, Kuya Val. Ingat kayo sa biyahe. Ayun na, diretso na.
Mga kalingap, yung uh, naging update natin ngayon, no? Ayan, nakakalungkot po, no? Nakakalungkot. Ang bilis ng panahon, no? Gusto pa sana natin silang makabanding, pero talagang meron din po silang mga obligasyon, may mga din po silang mga uh, gagawin, no? Lalo-lalo na si Kuya Val. Kaya sana hindi lang to yung uh, last na pagpunta rito nila. Sana po uh, makabalik pa sila. Kaya yan, yung gagawin po natin, patuloy po tayo mag-scout, scout po tayo ng scout, ng scout, ng scout, hanggang sa meron tayong may rekomenda kay Kuya Val, kay Ate Edna, or sino pa yung mga kasamahan niya na pwede nga or gusto nga tumulong, kasi alam niyo naman po yung uh, channel natin ay talagang walang kakayahan. Maswerte na lang po kung meron makapanood na gustong tumulong doon sa mga na-vlog natin. Ano? So, yun mga kalingap. So, palike at pa-share po ng ating video ngayon mga kalingap. At syempre, huwag niyo pong kalimutan doon sa mga kalingap supporters na sumusuporta, pa-subscribe naman po ng ating YouTube channel, Boy Tabang. At syempre, uh, huwag niyo pong kalimutan na palike po at i-share ninyo. So, ingat po tayo palagi at syempre, kampay sayonara. Adios mga kalingap.
Boy, saan yung ano nito, boy?